Happy morning po! For today's video, ituturo po namin kung paano po gagamitin yung terminal, Maya Terminal po. First, i-on po natin tong nasa gilid na maliit po, yung kulay gray. Yan, i-on po natin yan. So, ganito po siya. Tapos, pag si client magbabayad po ng debit, for example, cards po, dito po natin siya pipindutin. Itong debit sa taas po, yung debit at saka credit card. Ayan, pipindutin natin siya. So, magiging ganito po yung itsura niya. Tapos, ilalagay lang po natin yung amount na babayaran ni client. Kung debit po yung gamit ni client, isusuksok lang po natin dito sa gilid yung card ni client. Tapos, ipoproceed na po natin tong blue. Pipindutin po natin yung blue, yan. Tapos, kung credit card naman po ang gamit ni client, same lang po, doon din po, dito din po ulit sa taas. Tapos, ilalagay lang po yung amount. Tapos, ipapatap natin si client sa taas. Nag-automatic naglalabas ng resibo po dito. Itong part na to. So, kung GCash naman po at saka Maya si client, meron din po tayo. Ito po. Itong Maya na to, pipindutin lang to kung sakaling Maya si client. Tapos ilalagay lang po natin yung amount. Tapos proceed ulit po. Same transaction po siya sa GCash. Tapos sa QRPH po, kung ang bayad ni client is galing po sa bank to Maya or GCash po. Ayan po, pipindutin lang po natin QRPH po. Ayan, amount, tapos proceed po. Tapos mag-automatic lalabas yung resibo niya dyan. Ayan, ito po yung nasa baba po yung GCash naman po ito. Ayan, pipindutin lang po natin. Same lang po sila ng process yung tatlo. QRPH, pag galing bank, tapos through Maya and GCash. Tapos, kung Maya lang po. Ayan, kung sa ano naman po, sa ibang features naman po, meron po na tayo sa more po. Ayan, makikita po lahat natin yung transaction management po. Ayan, tulad nito, transaction po, lahat ng po pumasok ngayong araw. Tapos kung sa void naman po, kung may mga mali pong pindot po, I mean, pag nagkamali po ng lagay ng payment po, pwede po natin siya i-void. Ayan, meron din po tayong void. Pindutin lang po natin yun. Tapos po, sa settlement naman po, ayan po, kita niyo yung pangatlo po. Ay, blurred siya. Ayan, settlement po, ayan, isi-settle na siya buong araw niyo na transaction po. Makikita niyo po lahat yan. Tapos ito po yung pending reversal po. Ayan, pipindutin niyo lang po yan. Tapos, meron din po tayong balance inquire po kung gusto niyo pong mag-balance sa mga cards niyo po. Ayan, lalagay niyo lang yung card niyo dito sa gilid. Tapos, balance inquire niyo lang po yung para makita niyo yung kung magkano po yung balance ng ano niyo, card niyo po. Ayan po, ayan, ayan. Ayan, kita niyo po. Blurred kasi, sorry na. Tapos ayan, settings po. Kung may mga problema kayong gustong tignan, ayan, may settings po tayo. Ayan. So sana po naintindihan niyo po lahat yung mga binanggit ko dito at sana nakatulong din po. At yun lang naman po. Salamat! Mabuhay!